Ito ang Gumaca Bypass Road o tinatawag na Gumaca Diversion Road. Ito ay may habang humigit kumulang labing tatlong kilometro. Ito ay nagsisilbing alternatibong ruta para sa mga biyahero at mga motorista. Sinasabing ito rin ang pinakamagandang daanan para maiwasan mo ang traffic sa pinakabayan ng Gumaca. Ngunit bakit nga ba kakaunti pa lang ang tumatangkilik sa bypass road na ito? Tara, samahan niyo ako at ating dadaanan ang Gumaca Bypass Road at tuklasin natin kung totoo nga ba na kakaunti pa lang ang mga dumadaan sa nasabing bypass road. Araw ng Martes, September three, dito ako nagsimulang mag-video sa Lipa City, Batangas. Dito ko minabuting dumaan dahil katatapos lang ng bagyong Enteng. Naisip ko baka may mga baha sa bandang Santo Tomas, Batangas at San Pablo, Laguna. Gamit ang Google Map, dito tayo dumaan sa parting Padre Garcia, Batangas, the cattle capital of the Philippines. Hanggang marating natin ang bayan ng Lucena, Quezon. Sunod naman ay Pagbilao, Quezon. Tapos dumaan din tayo sa Bitukang Manok dito sa may Atimonan. Sakop pa din ito ng probinsya ng Quezon.
At nasilayan din natin ang magandang tanawin sa gilid ng baybayin ng Gumaca, Quezon. Pagmasdang mabuti kung totoo nga ba na kakaunti pa lang ang dumadaan dito. Nandito na tayo sa Gumaca Bypass Road o Gumaca Diversion Road. Kung ako ang tatanungin kung bakit nga ba iilan pa lang ang dumadaan sa lugar na ito, ang masasabi ko ay ang unang dahilan ay mas malapit pag sa bayan ka dadaan. Pangalawa ay mahaba ang mga ahon na lubhang napakadelikado sa mga malalaking sasakyan tulad ng mga truck. Pangatlo naman ay walang mga gasolinahan at vulcanizing sa lugar. At iilan-ilan pa lang ang mga bahay na makikita mo dito. Ngunit subalit datapwat ay mas pipiliin ko pa ding dumaan dito, hindi lang dahil sa makakaiwas ka sa traffic sa bayan, kundi dahil na rin upang mapakinabangan natin ang proyektong ito. Nakikita natin na hindi biro ang ginastos ng gobyerno sa proyektong ito. Kaya dapat magamit natin ito at mapakinabangan ng maayos. Kung ikaw ang tatanungin, dadaan ka ba dito? O mas nanaisin mong dumaan sa bayan? Ako po si John Philip, ang taong nasa likod ng Part T V, at ito ang aking biyahe.